Happy birthday.
Birthday to you.
To you. Tita.
Happy birthday.
Birthday to you. Wala na naman sa tono. Birthday.
Happy birthday. Happy birthday to you.
Happy birthday to you.
Ulit.
Yay!
Happy birthday to you.
Bir- Ayun na. Inaantok kanina eh. Happy birthday to you.
Happy birthday.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Happy How old are you?
Ah! Yay!
Yung cake ah.
Woo!
Bigay ni Tita Oreng, bigay ni Mama.
Okay, picturean kayo.
Yay! Thank you.
Appetizer. Wow.
Nako.
Ngayon si Mami, gutom na. Oh.
I know.
Papasok pa yan mama, si Mami.
Happy birthday, Daddy! How old are you?
Ah, secret.
Ah! All right, all right. Appetizer first. They're hungry while waiting for Tita Oring and Mom, Dad, uh, Tito Ochi.
Doon pa ako nagpunta sa
Marami. Dito nga malapit. Nag-park kami doon. Maya-maya nandito meron na.
Doon.
At tita, may appetizer pa.
O may natira pa. Kala namin di ba?
Habol kami, sabi ko sa inyo. Pinutom na ako.
Nag-park kami doon.
oh, sa inyo na yan. Sa inyo na yan.
Maya-maya dito na lapit-lapit pala.
Kain.
Oh.
Oo.
Yeah, sa inyo na yan.
Doon kami nagpag sa disab- disability. Malayo naman.
Did we have a question over here, ma'am?
Hmm.
Yes, oh, they're here now. You can order ng
Yeah.
Okay.
birthday boy.
Yung nakalagay lang doon, 40.
The favorite.
Oh, sila din, kunan mo rin
Dapat sabi nila,
Of
uh,
dapat si Tikim nagbigay
course.
order niya.
ng malaki.
Ate Kate, uh, Shane, what you got? Oh, you like that.
Tapos na kumain?
Happy birthday, Daddy.
Happy birthday!
Happy birthday!
Okay.
Happy... Tayo ko sabi, ay, pinay ka pala.
Late na ako.
Dadaan pa kami ng ice cream. Hindi pa na kontento. Mami, hindi pa na kontento sa ice cream. Kubadaan pa.
Kumain ka ba?
Oh.
Good for you.
Oh, hindi kayo kumain.
Tapos may cake pa doon, dalawa.
Off ang boses.
Talaga si Ate.
Walang boses.
Cool ka lang, cool.
Kitchen, eat cake.
Cool lang tayo.
Papasok na ako.
Ah, bumili si Edwin.
Ay.
Madali ka na pala eh. Doon tayo natagalan pagbayad eh.
Alin?
Ulit-ulit siya.
Oh.
Galing ni tita, nahulaan mo ah.
Ha?
Oh, oh. Sa'yo?
Nahulaan mo.
Sa'yo yan.
Di, nahulaan mo.
Konti lang ako. Wala.
Ito, tito.
Sabi ko sa'yo eh. Sasabihin ko sana 300 eh.
Ito sa'yo.
Kaso, it's okay.
Ito kay Tito, malaki mo.
Ah, shit.
Saan mo yung ano doon sa baba? Kasi sa iyo, palagi lang mahinto dito.
Mami, lagay mo ito kay ah, Tito.
Tingnan mo yung cake ni. Oh, tingnan mo, kakain na sila cake.
Dito mo, dalawa. Pagdating mo dito, dalawa, tatlo yung cake mo kamo.
Ako ang kakain nito, Eric.
Oh, tingnan mo. Kain ka cake, Beth?
Mm-hmm.
ha? Ano gusto mo?
Ayoko na eh.
Wala pa.
Ayaw mo na?
Mm, sa'yo na to.
Bet!
Ito plato.
Ah, sige, sige.
Maski mahirap kami dito, kamo. Maliit ang bahay namin.
Mahirap.
Mapapas mamamasyal pa rin kami. Ano oras ka papasok, Let?
Maski ma...
Ay.
Mm.
Maski mahirap kami pero naka-Mercedes.
Ayun na pala. Ano sabi pala nila sa kotse ni Litlit?
basta, basta importante may Mercedes.
Bakit? Ha? Kay man, palagi lang off, off, off.
Oh, pag kumuha ka pa ng plato, mayroon na dito eh.
Konti lang ah. Oh yeah, konti lang ah. Ay, ito pala.
Hindi, okay lang.
Maliit lang.
Ito, sige.
Roger.
Maliit. Ay, lalaki na eh.
Kaya manipis naman.
Baka na ice cream mo dun, oh.
Magdala ka. Cake.
Hmm, may lasa.
Hmm.
Ala, dapat maubos tong ano oh.
Kaya sinadya ko itong lakihan ng cake para, para magdala ka.
Sabi ko dalawa yung bilhin ni Lilit.
Alin?
Yung ano, ay sala.
Hindi kasya.
Sabi niya, wala lalagyan.
Gusto mo ice cream?
Teka, walang ano, walang. Teka.
Pupunasan ko.
Yeah, masarap yan may ice cream eh.
Hmm.
Match yan may ice cream na cake.
Oh.
Eh, lagay mo lang dyan. Kukuha lang kami. Eh, mga bata, ba umakyat na kaagad?
Oo, gani man.
Busog na.
Eh, busog sila eh.
Busog na.
Ang dami nila kinain na
May ice
Ano kasi
ano.
cream.
inubos nila yun?
Alin?
Yung dessert niya.